So what's up mga keepers, yan. Update tayo sa backyard natin. Yan, mga golden blue tail natin medyo malaki na. Yan, lahat yan mga female. Yung dyan yan nakalagay oh. Kin-, kinuha natin yung mga medyo malaki, tapos yung mga mal-, maliit iniwan natin. Yan yung mga napili natin oh. Yan. Lagay natin sa malaking lagayan. Then may ginugroom tayo dito ng isa yun oh. Isang P K B M na male. Then dito yung mga full gold. Yan, full gold. Mga fry pa tayo ng G P T dito. Yan. Mga golden blue tail. Nung linagyan natin ng mga aquatic plants, wala nang namamatay dyan sa mga aquarium natin. Kasi yan, sobrang init lang kasi. Yan, golden zebra. Full gold pa. Yan, may mga veil tail pa dyan, oh. Ito, golden blue tail. Yan, golden blue tail natin. Sobrang dami ng golden blue tail na fry, oh. Mamaya pakain tayo ng spirulina. Yan, golden zebra. Ginugroom natin. Ito yung available natin, no. Baka matipuhan nyo full gold. Yan, you know, male, sobrang solid ng male, oh. Ito, P K B M, jumbo size. Yan. Mga golden blue tail. Yan. Kunti na lang yung isda natin dito. Namatay pa yung isang, ito natin, no. Alisin na natin to. Ano, buhay pa naman siya, pero yan. Mahina na. Ilagay natin dito sa, baka dyan, ma, ito pa siya. Yung mga full gold natin. Payat na, oh. Hindi kasi natin napapakain. Sa isang araw, isa lang. Yan. Then dun tayo sa mga marble natin. Yan, oh. Yung mga ito dyan. May P K B M pa pala dun, oh. Select na lang tayo dyan. Dito naman, may mga flat gold. Yan, may mga flat gold pa tayo dito. Yan. Sa kabila, mga kal natin, nandyan yung mga kal. Balik na natin to. Takpan natin kasi iniinuman to ng aso. Yan. Basta natin, oh. May namamayat na naman doon. Alisin natin. Yan. Kapag namamayat, matik, tinatabi na natin yan.
Yan. Ito sakura oh. Yan, blue eyes na sakura. Managanap yan sakura, blue eyes. Yan. Yan oh. Veil tail. Ito naman yung mga ano, cheetah natin. Mga marble na nga, ito copper. Yan. Ngayon pakain naman tayo mamaya. Yun oh, may red head na full gold dun sa. Yan. Ito na lang yung isda natin dito, wala doon nakalagay eh. Yan, mga G B T. Full gold. May male tayo dito, breeder size. Yan. Kaya yan. Ito lang yung ating update ngayon sa ating backyard. Sambagsak muna. Kamalman.